Yo, mga kabotods, ah, good morning, good morning, good morning po lahat sa inyo lahat dyan, mga kabotods. Ah, panibagong vlog na naman po ulit tayo, mga kabotods. Yun, ah, kasama ko nga pala si Commander.
Hi po, good morning.
Naggagala muna kami, gagala.
Naggagala muna po kami din sa baybayin.
Medyo, medyo boring sa bahay eh. Pero yung ginawa ko kahapon, yung nagpal nagpalitada ako ng bahay namin, yung kabraso doon. Pero yung side ko di pa tapos. Ah, pahinga muna kami. Rest muna kami mag-asawa. Ah, pinasyal ko muna, pinasyal ko muna sa, sa kinukuha namin isda. Ah, nandito po kami sa pier. Ah, pier ng pier ng Wawa.
Sa pier po, nandito po kami.
Dahil naka-tricycle kami mga kapots. Oh. Kaya sakay po kami tricycle. Ah, ito po yung pier ng Wawa. Ah, dito po ako kumukuha ng isda. Ah, papakita sa inyo mga kapots kung saan kami nakakuha ng isda. Tama ba tayo?
Ah, doon, yun, doon sa malalaking bangka.
Baba.
Malalaking bangka.
Yun mga kapots, ah, ito na po yung pier ng Wawa. Yan. Yan, kung makikita nyo mga kapots, ang dami pong bangkang malaki, may maliliit din po. Yan. Dito po kami namimili ng isda. Pusit ng kung ano mang meron dito. Dito, dito po kami namimili ng paninda namin. Nakita po niyo yung sabi lang niyo, yun, ayun yung tinatawag ibayo. Yan. Doon kami napunta. Pag wala dito sa, pag wala dito sa akin nakatayuan ko, dito doon kami napunta. Yan. Kasi marami rin nalaot doon. Doon naman may mga maliliit na bangka. Dito naman mga puro malalaki. Yan. Nakita niyo mga boss, puro malaki bangka po nandito. Yan. Kaya hindi lang po dito yan mga boss, kasi malawak po yung, ano, yung ilog. Ito, ayan po, yung pier na yan, paglabas mo dagat na. Pagpasok nyo dito, yan, pagpasok nyo dyan, dire-diretso nyo hanggang doon sa padulo. Puro bangka ho yan. Maraming bangka ho dito. Kaya marami yung nalaot. Ah, puntahan natin yung ano, yung sa kabila mga kapotots. Diyan mo na. Diyan mo na, darling. Ha? Ah, diyan mo na.
Yun doon, sa baba doon.
Ay mga kapotots, ito po yung pork. Sa'yo walang pusit? Ah, wala pusit niyan. Ah, wala raw. Ah, wala raw pusit. Ito si ate. Ito kinukuha namin ng pusit. Yan. Kasi may mga bangka siyang parating. Ngayon, wala akong lumaot. Ah, wala lumaot.
Kahapon dumating.
Ah.
Na-dispose ko na kahapon din sa pag.
Ah. Bukas kaya?
Malalaman mo.
Ah.
Tunay.
Ah, tunay. Okay. Ay, dito, dito, dito kami nakuha ng pusit. Na kay, ano, kay nanay. Ah, dahil bangka. Ito, mga ito po yung pork. Yan, pakita natin yung pork. Yan ah, pork.
Port ng Nasugbu, Wawa. Ito po ang lugar ito, Wawa. Wawa ito eh. Pero pero lahat ng bangkang malaki galing biyaheng ano, galing biyaheng Lubang, mga mga bangkang pa, mga bangkang pamaseherohan. Dito po sa pier ng Wawa pumupundo. Yan. Kaya lang bawal tayo pumasok dyan sa loob mga kabotots. Yan, mga tayo mga kabotots, talagang puro bangka dito. Yan. Mahirap po tayo dumaan. Kaya ito po mga kaba, ito po yung bangkang malaki. Oh. Ito po yung bangkang malaki yan. Ito, ano, ito pag bumiyahe yan, dalawang linggo bago umuwi. Yes. Super, sobrang laki ng bangka. Tapos mga kabos, nakita po niyo yung, yung pinaka breakwater na yun. Pag pumunta kami dyan, subukan natin punta, subukan natin pumunta. Kaya mga kabos, punta tayo. Ay, ay hindi. Ay, hindi. Ay walang, walang magtitawid.
Diyan, ayan, ayan, ayan. Oy! Hey! Sakay!
Tawid tayo. Sakay tayo sa bangkero, mga kabotots. Kaya mga kabos, ito po yung bata sa sasakyan ko. Sabi ko sa'yo, balikan din ako. Papakita ko lang sa inyo yung ano itsura na nandun sa breakwater. Ah, let's go. Ha? Oh, bala, balikan sampo. twenty. O sige, babalikan na ako sa'yo. Kaya mga, mga twenty pala, sampu pala papunta dito, pabalik sampu rin. Papahinti na ako sa kanya. Yan. Ito po yung daluyan ng ano ng papuntang dagat. Yan. Tapos dito tayo, nakikita niyo mga boss, puro bangka. Hanggang doon po, malawak po tong ilog namin eh. Ilog ng Wawa, malawak po yan. Kaya mga boss, yan ang pinaka-pier ng Wawa. Yan. Ay, nag-aalas sila, nag-aalas sila ng ano, ng buhangin. Kaya mga boss, malapit tayo sa pier. Kaya mga boss, makita niyo doon. Hanggang dulo, puro bangka po yan. Hanggang ikatlong tulay, puro bangka. Kaya pag namimili kami dito, kami namimili.
Sige, sige. Papahintay tayo sa bata. Kaya pupunta natin ito mga kabatots. Ano din to? Beach din to. Na makita nyo, puti ang bahangin. Aba, may naliligo din pala. Oh. Dapat yung bahangin. White sand din dito mga kabatots. Maganda rin dito maligo. Yan. Ay, may mga tindahan pa, oh. Kompleto na rin pala dito mga kabatots. Yan. Kaya mga kabatots sa puti ang buhangin. Tapos puti rin yung dagat. Maganda rin dito mga kabatots. Sa tagal-tagal ng panahon, ngayon lang ulit ako nakapunta dito. Yan. Yan, na, naliligo mga, hindi ko lang alam kung bisita sila. Wala pa bisita ko mga kabatots. Maganda na kasi dito eh, oh. Yan, may mga bahay na, oh. Ah, private, mukhang private niya mga kabatots. Kaya mga kabatots, pinakita ko lang po sa inyo yung pier ng Wawa at saka ito, ito nung araw pinaliliguan namin libre dito. Kaya ko lang may bayad na dito. Neng, pag naliligo may bayad na. Ah, wala, ah, wala pa rin bayad. Pwede maglagay ng tent, ano? Tent lang, no? Hmm. Ay, doon, bawal na doon. Ay, bawal kasi private na ho yun eh. Tara, Neng. Wala. Ah, uwi na po kami mga kapatots. Ay, kasi iniwan ako si Commander sa tricycle eh. Sa dito, tingnan nyo mga kapatots. Oh. Puting-puting buhangin sa dagat. <coughs> Oh, meron pang semi-kuweba. Pag mainit ka, pwede niya sumilong.
Ah. So mga kabotox, ah, balik na ulit tayo. Punta na si Commander. Baka naiinip na. Maganda rin dito maligo mga kabotox. Mura pa ang sakay ng bangka. Sampu. Pero dati mas mura dati. Nung araw. Nung inaabot kami araw, piso lang ano. Ah, piso lang araw dito ang pamasahe. Ngayon, nagmahal na, naging sampu lang isa. Ano tindahan nyo doon? Tindahan nyo yun? Ah, yung bata pala, okay pala. Yung bangkerong bata, yung pinuntahan namin doon, kanila pala tindahan yun. Di ba, sipag ng bata, ito mo. Babae yan. Siya pa nagtitikin.
Yeah.